Yo, good morning mga tol. It's Sunday again at tayo ay may pupuntahan sa Lagonoy. Kasama ko si Pitik ng Raider. Yeah, charot. <laughs> De, tropa natin. Tapos si Lawrence Lakot sa Ronabenyo at si Tony na Weekly TV. Pupunta namin yung Tierra Altas sa Lagonoy. Magbe-breakfast ride lang kami. At tapos titingnan natin yung mga ano natin doon, scenery. At makapasyal din tayo ngayong Sunday. Dadaan kami dito sa Iriga via Hanawan Road. So lalabas na kami ng Hanawan Ocampo at dire-diretso na rin yon. So nakakamiss na rin yung dumaan doon. Way back ano pa ako nakadaan doon, papunta ng Partido area 2019, hindi pa pandemic. Tagal na rin. At babalikan natin yung mga alaala. <laughs> Pagdaan natin doon papunta ng Garchitorena. So ayun. At update na lang mamaya mga tol. So dito nga pala tayo dadaan. Shortcut na to papunta ng Hanawan. Nako. <laughs> Mukhang may team yung ulap dun sa unahan ah. Huwag naman sana. Palengke dito ngayon ah. Santa Maria. So nandito na tayo sa Barangay Santa Maria. Ito yung papunta ng Buhi. Dito naman yung Paocampo, Hanawan. Gamit ko nga pala tong ano, sniper ni kumpare ko, paring Jed, at brad ko rin sa kapatiran Tau Gamma Phi. Nasa Canada na siya ngayon, kaya for sale nga pala tong motor na to. So sa mga gustong bumili, message nyo na lang ako mga tol sa aking page. So ang price nito, pag-usapan na lang natin. PPM nyo na lang ako. So ganda ng ano dito oh. Andun yung ano, yung Mount is Asog, Mount Iriga. Ang burol yan ah. <laughs> Kanina napakainit, ngayon na maulap na. <laughs> Huwag naman sana tayo ulanin. Pero ang lamig, grabe. Ang lamig ng hangin, sumasalubong sa ano, pati sa jacket ko sumusuot eh. Tumatagos yung lamig. Marami ditong ano, pananim na mais. Tag-anihan na naman ng mais. Mamaya makikita natin yung Mount Isarog.
Right, so nandito na tayo sa parang view deck. Kita yung ano, po tayo dito. May tindahan rin, tapos parang hindi ko alam kung pansitan. Tayin ko na lang din sila dito. Ang bagal nila eh. <laughs> So yan mga tol, oh. Kita dito, oh.
Wow!
Ang lupit. So doon tayo lalabas sa Hanawan. Tapos yun, may yung concept, tapos yung hibiscus nandun. So dito yan sa Sagrada, Iriga na. Oh, Sagrada. Sumunod na barangay nito ay San Ramon. Hintayin na lang natin din. Tapos ang tagal oh. <laughs> Uban ninyo ah. <laughs> Harko galin. <laughs> Right, abante na uli. So dito na yung pababa pala San Ramon, Iriga na to. Shoutout mga taga Sagrada High School. Dito na tayo sa ano, San Ramon, Iriga. Shoutout yung dati kong katrabaho dito, taga rito sa San Ramon. Kay Jojoy pala, shoutout. Alright, Ocampo na tayo. May resort dito ano, Valerosa. Valerosa. <laughs> Nakita ko yan sa Facebook. Maganda rin dyan. Di pa naman ako nakapunta. Pero dun sa picture nila, maganda siya. Farm resort siya eh. Gitna ng palayan. Anawan na tayo. So kakanan tayo. Punta na ng Partido area, Partido District. Sunod na barangay nito ay Old Moriones. Dito nanggaling si Papa. Ito yung hometown, home barangay. Lagi kaming pumapasyal dito nung bata pa ako. Kaso yung dating bahay nila ginawa na ng ano, Gawad Kalinga. Madadaanan natin yun mamaya. So dito na yung ano, parang ano, ancestral ano namin. Shoutout sa mga kamag-anak ko dito. <laughs> Sa Gawad Kalinga na. Paibasyon. Tinini. <laughs> Mga kamag-anak ko dito. Dito yan sa Old Moriones, Ocampo, CamSur. Right, Tigaon proper na tayo mga tol. Shoutout sa mga taga Tigaon. Tigaon town proper. So papunta ng Tiwi dito sa may kanan. Papunta ng diretso na ng Albay. Tapos dito naman dito yung pupunta tayo papunta ng Caramoan. Diretso ng Caramoan. So may ano tayo dito na shortcut.
Kakanan tayo. So dito tayo kakanan, papunta ng direkta na to ng San Jose, kaya di na tayo dadaan pa ng Goa. Hintayin ko sila dito. Right. Palit na muna tayo ng battery. Palubat na yata. Dito na kami dumaan sa Rangas para di na kami dumaan ng Goa. At didiretso na tayo sa ano, San Jose. Dito kami palaging dumadaan pag pupunta na ng ano, Lagonoy. Shoutout dito sa mga taga-Rangas. Tapos kakaliwa tayo doon sa ano, diretso na yan, San Jose. Right. Lagonoy na tayo mga tol. At kakanan na tayo dito sa punta ng presentasyon Garchitorena Caramoan. Ano kaya to? Ha? Amo, sade. Amo sa, sundan mo na sana ako. Ako na mauna. Right, so di pa alam ni ano, Lakotsero. <laughs> So tayo ilang taon tayo dito pabalik-balik. Garchitorena, pabalik ng Nabua. Halos nasa ulo ko na yung mga lubak dyan eh. <laughs> Di ko alam kung nag-reblocking na eh. Inayos na yung daan. Pero maganda na yung ano dito, kalsada. Isa to sa mga ano, less travel road. Kunti lang yung mga dumadaang sasakyan, lalo na yung mga pampasahero, bus, jeep. Di ko alam kung may jeep. Ang alam ko lang bus eh. Punta ng presentasyon. Sa unahan, makikita natin yung tulay. Ayan oh. Ayan, kabundukan na yan oh. Lagonoy Peninsula. <laughs> Lagi kasi dito umuulan. Sana huwag tayong ulanin na ano, punta natin. Saktong ano lang. Ganito lang. Walang init pero malamig. Ito na yung tulay. Yan. So yung Tierra Altas ay nasa Barangay Genorangan. So dito sa unahan may ano dyan, dalawang singit. <laughs> Yung doon tayo sa paakyat. So dito naman yung papunta ng Garchitorena. Yan. Dito tayo sa pataas. Diretso. <laughs> So first time ko dito na dadaan. As in first time. Kahit lagi ko tong dinadaanan papunta doon sa ano, sa kabila. Ito kasi diretso na to ng ano, Garchitorena. So tatagos to ng ano, Barangay Ason, then basta tatagos na to. Ang alam ko sa yung Ason dadaanan ditong ano. Kaya sana ma-improve pa yung ano, daan dito, saka magtuloy-tuloy na yung construction ng daan ng kalsada dito. Di ko alam kung hanggang saan pa lang yung natapos na kalsada dito. Ang ganda pala dito.
Istaha Diner Cafe now serve you. Oh, may ano pa. Oh, kita na yung ano, yung poblasyon ng Lagonoy. Oh, Tierra Altas Cafe, 750 meters. So malapit na rin pala. Oh, ito na yung kapehan sa Ginurangan. Isa sa mga pinupuntahan ng mga motorista dito. Kaso sarado pa. Ayan oh. Kita yung ano doon. Kabundukan oh. Ayun oh. Di ko alam kung magandang tingnan dito sa video ko. Asan na sila? Dahan-dahan lang nga tayo. May mga nagbabike din dito. Mga lokal dito ano. Ayan na. Ayan oh. Ayan na. <laughs> Andun, nakita ko na yung ano, Tierra Altas Cafe. Malapit na. Gutom na ako eh. Oh, eh, mukhang maraming tao. Maraming motor dito sa gilid oh. Motorcycle parking. Doon na lang. Wala na bang paparkingan? Ito na lang, gilid. Right, pasok na tayo. Tierra Altas. Picture muna daw. So, to be malaya, you must obey these rules. Non-dine-in clients. Strictly no outside food. So, pag hindi ka pala kakain, magbabayad ka ng 25. Hala?
Baby girl. She bring me good love when me want it. She bring me good love when me need it. She bring me good love when me want it. She bring me good love when me need it. She bring me good love when me feel good. She bring me good love when me feel good. She bring me good love when me want it. Turn me on, turn me on, turn me on, turn me on. It's burning on, burning on, it's burning on. Turn me on, turn me on. She turn me on, turn me on, turn me on. She turn me on, turn me on. Come, girl, me know say you're strong. Yeah, wanna feel like your vibration. To me.
Ayun, tapos na kami kumain. Pupunta muna kami sa baba. <laughs> Tama kami doon. May isang magbaba dyan, oh. Tara, let's. So, marami ano dito sa ano, table. At so may babaan dito, may <clears throat> lamisa doon. Yan sa taas.
Alright, so bounce na kami at uwi na rin. So masasabi ko dito sa Tierra Altas, maganda yung view. Sa pagkain naman, okay naman. At sa customer service, wala akong masabi. Thumbs up sa Tierra Altas. Isa na naman tong tourist destination na dadayuhin ng mga tao. Dito yan sa Barangay Genorangan, Lagonoy. So yan, oh. Ganyan yung scenery dito. So dito ko na tatapusin ang aking vlog. Salamat sa mga nanood at nag-share. Marami pa tayong pupuntahan ng mga lugar na tulad nito. Don't forget to follow my page, Rider Nurse Moto, at YouTube channel, Rider Nurse Moto din, at sa Instagram. Hanggang dito na lang. Always keep in mind to ride safe. God bless. Salute. Peace.